Aries. Ang Aries ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay may striktong ugali at laging maingat sa pagsusuri ng mga sitwasyon. Matalas ang kanilang isipan, kaya't palaging nag-iingat upang maiwasan ang anumang problema sa trabaho o sa personal na buhay. Kilala sila bilang mga sigurista, na hindi gagawa ng isang hakbang ng hindi lubos na pinag-aaralan. Kapag may mga desisyon na kailangang gawin o mga taong kailangan kausapin, sila ay hindi basta-basta nagpapadala. May malalim na katapangan sa kanilang ugali, at hindi madaling mapakiusapan o maimpluwensyahan. Mahigpit din silang tagapag-alaga ng kanilang pamilya, lalo na pagdating sa kalusugan at nutrisyon, upang masiguro na ligtas at malusog ang bawat isa. Bukod pa rito, ang Aries ay praktikal at matipid pagdating sa pera. Hindi nila basta-basta ginagastos ito ng walang matibay na dahilan. Pagdating sa pag-ibig, sila'y malambing at mapagmahal, na laging handang ipakita ang kanilang pagmamahal sa mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus. Ang Taurus ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging maingat at maselan sa kanilang mga gawain. Kapag sila'y may sinusimulan, ayaw nila ng mga abala o kwentuhan dahil palaging nakafocus ang kanilang isipan sa trabaho. Para sa kanila, mahalaga ang pagiging maingat at tapat sa kanilang ginagawa. Ang kanilang matalinong pag-iisip ay hindi basta-basta natitinag. Hindi sila nagpapadala sa panlilinlang at laging handang magplano ng maayos. May mapanuring ugali, kaya ayaw nila ng mahahabang usapan na walang kabuluhan, lalo na kung may halong kalokohan. Sa kanilang pakikitungo, pinipilit nila na hindi makasakit ng damdamin ng iba, at ito'y nakikita sa kanilang paraan ng pagsasalita. Kapag natapos ang isang mahabang araw, pahinga ng isip at katawan ang kanilang hinahanap, upang bumalik sa balanse at kapayapaan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini. Ang Gemini ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanilang pagiging maingat sa mga salita at gawain.
Para sa kanila, mahalaga ang pagkakaroon ng positibong enerhiya at katalinuhan sa bawat aspeto ng buhay, sa pamilya, sa trabaho, at sa kanilang personal na pamumuhay. Sa trabaho, sila'y masipag at palaging naghahanap ng paraan upang mapabuti ang kanilang pamumuhay. Kilala rin sila sa kanilang matalinong pag-iisip na laging nakatuon sa mga tamang hakbang. Ayaw nila ng perang galing sa maduming paraan, dahil natatakot silang balikan ng masamang karma. Ang Gemini ay matyaga at hindi sumusuko hangga't hindi nakakamit ang kanilang mga layunin, lalo na pagdating sa pag-iipon ng pera, sa mga usapang may kinalaman sa pagmamahalan. Ayaw nila ng mga biro at tuksuhan. Para sa kanila, mas seryoso at malalim ang usapang ito. Kapag dumarating ang gabi, hinahanap ng kanilang katawan at isip ang pahinga upang makapag-recharge para sa susunod na araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanilang pagiging maingat at matalino sa pagdedesisyon, lalo na sa trabaho. Hindi sila basta-basta nagpapatalo, lalong-lalo na kapag sigurado sila sa kanilang ginagawa at alam nilang walang maaapektuhang ibang tao. May matapang silang ugali, ngunit laging may pinag-aralan ang kanilang mga sinasabi at ginagawa. Bawat hakbang ay kanilang pinag-iisipan ng mabuti, at ang kanilang mapanuring isipan ay ginagamit upang masiguro na maayos ang bawat bagay na kanilang hinahawakan. Kilala rin sila sa pagiging maselan pagdating sa trabaho, at ayaw nila ng mga sitwasyon na maaaring magdulot ng problema. Pagdating sa pag-ibig, sila ay malambing at mapagmahal, laging inuuna ang damdamin ng kanilang mahal sa buhay. Ang kanilang malalim na pagmamalasakit at pag-aaruga sa pamilya ay nagpapakita ng kanilang tunay na likas na pagkatao. Isang taong mapagkalinga at mapagmalasakit, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanilang mahabang pasensya at malalim na pag-unawa sa mga sitwasyon. Hindi sila basta-basta nagmamadali sa mga gawain, mas gusto nila ang katahimikan at konsentrasyon upang mas tapusin ang kanilang mga proyekto ng maayos at walang aberya. Mahalaga sa kanila ang umunlad sa buhay, kaya't sila ay masipag at matyaga.
Hindi sila nagpapadala sa mga shortcuts o kakaibang pamamaraan para lamang umasenso, bagkus ay tapat sila sa kanilang landas patungo sa tagumpay. Sila'y maingat sa kanilang mga pakikitungo at ayaw magkaroon ng utang na loob sa ibang tao, sapagkat ayaw nilang balikan ng mas malaking abala o responsibilidad. Sa trabaho, masinop at maingat sila, at hindi nagpapabeya sa anumang detalye. Pagdating sa kanilang kinikita, matipid sila at mas inuuna ang kapakanan ng kanilang pamilya kaysa sa sarili. Ang bawat sentimo na kanilang kinikita ay siguradong napupunta sa mga tamang bagay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay may malakas na loob at determinasyon, lalo na sa trabaho. Para sa kanila, walang trabahong mahirap basta't may tamang diskarte at kikita ng maayos na pera. Sila'y masipag at hindi takot sumubok ng mga bagay na maaaring magpataas ng kanilang kabuhayan. Gayunpaman, sila rin ay sensitibo at madaling magselos, ngunit tahimik at planado ang kanilang mga kilos. Kapag sila ay nagbitaw ng salita, tiyak na ito ay kanilang tutuparin, kahit na umabot pa sa isang hindi pagkakaunawaan o pagtatalo, lalo na kung nasa tama sila. Sa trabaho, disiplinado sila at ayaw nila ng mga walang saysay na kwentuhan. Hindi rin sila basta-basta nagtitiwala sa mga bagong kakilala. Kailangan ng oras at pagkilala bago sila magbukas ng kanilang sarili. Pagdating sa pamilya, sila ay maalaga sa kanilang mga magulang at laging handang tumulong. Mas gusto nila ang magtrabaho ng mag-isa kaysa sa may kasama, upang mas makapag-focus at maging produktibo. Pagdating sa pera, sila ay maingat at praktikal, hindi sila basta-basta gumagastos ng walang sapat na dahilan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay may tahimik at mapayapang araw. Sa kanilang trabaho, hindi sila mahilig sa mga walang kabuluhang gawain at ayaw nila ng mga mapagkunwari at hindi tapat na tao sa kanilang paligid. Mapanuri ang kanilang isipan, maingat sila sa kanilang mga sinasabi at hindi basta-basta nagbibigay ng kanilang mga ideya o opinyon.
Bawat hakbang na kanilang gagawin ay kanilang pinaplano ng maayos upang masiguradong maganda ang resulta. Pagdating sa pera, sila ay may disiplina at nag-iingat sa kanilang gastusin, laging iniisip ang pangmatagalang kapakanan. Sa gabi, ang nais nila ay makapagpahinga ng lubos, hindi lamang ang katawan, kundi pati ang kanilang isipan. Ang katahimikan at kapayapaan ay mahalaga sa kanila upang muling mapuno ng lakas para sa susunod na araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay isang masipag at matiyagang tao. Kapag sila ay may ginagawa, sisiguraduhin nilang matapos ito ng maayos at walang problema. Hindi sila gagawa ng anumang bagay na maglalagay sa kanila sa alanganin, lalo na kung ito'y maaaring magdulot ng pagkawala ng kanilang trabaho. Lagi nilang inuuna ang kapakanan ng kanilang pamilya, sapagkat ito ang pangunahing layunin ng kanilang pagsusumikap, ang mapabuti ang kanilang buhay. Ang kanilang katapangan ay hindi basta-basta, handa silang magsalita at manita kung may mali silang nakikita. Gayunpaman, sila rin ay maingat sa kanilang mga kilos, upang mapanatili ang good energy at swerte sa kanilang pamumuhay. Pagdating sa pag-ibig, sila ay malambing at maalaga, laging handang ipakita ang kanilang pagmamahal at malasakit sa kanilang kapareha. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay isang maunawain at mapagpasensyang tao. Bagamat may kakayahan silang maging matapang, hindi nila agad inilalabas ang kanilang saloobin hangga't hindi nila ito napag-aaralan. Bago sila magsalita, magsusuri muna sila upang matiyak na walang pagkakamali sa kanilang mga desisyon. Masigasig at maasikaso sila sa kanilang pamilya, lalo na sa kanilang mga magulang at mga anak, na nagbibigay sa kanila ng inspirasyon at good vibes na nagdadala ng swerte sa kanilang mga gawain. Tulad ng iba, sa gabi ay nais nilang makapagpahinga ng maayos upang muling mapuno ng enerhiya para sa kinabukasan. Ang pahinga ng katawan at isipan ay mahalaga upang mapanatili ang balanse at katiwasayan sa kanilang buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Capricorn. Ang Capricorn ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanilang pagmamalasakit at pag-aaruga sa pamilya. Sila'y laging handang umunawa at magbigay ng tulong, lalo na pagdating sa tahanan. Sa trabaho naman, ang kanilang tiyaga at sipag ay walang kapantay, masipag, tapat, at laging nakatuon sa kanilang mga gawain upang magtagumpay at makamit ang swerte. Ayaw nilang magpabeya o magpaliban ng mga dapat gawin, kaya't maingat silang magplano para sa mga susunod na hakbang. Hindi sila mahilig makisali sa chismis o mga walang kwentang usapan dahil para sa kanila, mahalaga ang oras at pagsisikap. Masigla sila sa kanilang trabaho, lagi nilang hinahanap ang pagkakataon upang umunlad at umasenso. Pagdating sa pera, sila'y masinop, hindi basta-basta gumagastos at laging iniisip ang pangmatagalang benepisyo para sa pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay may malakas na disiplina ngayong araw. Sila'y tapat sa kanilang mga paniniwala at sa mga patakaran, kaya't maingat sa kanilang mga sinasabi at kilos. Ayaw nila ng mga usapang walang saysay, lalo na tungkol sa pagmamahalan o mga biro ng kaberdihan, sapagkat mas nais nilang panatilihin ang respeto sa bawat isa. Ngayong araw, maaari nilang ipakita ang kanilang katapangan kapag kinakailangan, subalit mananatili silang tahimik at kalmado upang makapagtrabaho ng walang abala. Malakas ang kanilang pakiramdam, kaya't kayang mag-isip ng mabuti para sa mga desisyon. Pagdating sa pera, sila ay matipid at nag-iingat. Sa usapang pag-ibig, malambing at maalaga sila sa kanilang mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces ayon sa mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanilang matigas na damdamin ngayong araw. Mahirap para sa kanila na magpatawad agad kung may nagawa mang kasalanan ang iba. Sa trabaho, sila'y matyaga at masipag kahit gaano pa kahirap ang gawain, dahil para sa kanila, mahalaga ang kita at kapakanan ng pamilya. Subalit, may tendensya silang magselos, at kapag umiral ang selos, nagiging mapag-isip at mapag-alinlangan sila.
Ayaw nila ng iskandalo o mga gulo, kaya't maingat sila sa kanilang mga kilos, mahigpit din sila pagdating sa usapang utangan, at inuuna nila lagi ang pamilya sa kanilang kinikita. Pagdating sa pag-ibig, malambing at maalaga sila sa kanilang kapareha, laging handang ipakita ang kanilang pagmamahal at suporta. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.